Handa ka na ba? Isa, dalawa, tatlo, at pulutin ito. Wow, ang ganda! Hindi ka pani-paniwala. Kumikinang din ng maganda ang cake. Wow, iyon ba ay itim at pink na bahaghari? Aba, is Caroline Jusing Biggie Swenit. Live na sa hamon. Dekorasyon ng mga cake sa kulay rosas at itim. Panoorin natin. Magiging masaya ito. Handa na ang mga babae. Tara na. Grabe, ang lamig dito. Kaya mga bata, kaya nga ninyo dekorasyonan ang mga cake na ito para maging kamangha-manghang maganda. Kaya ba ninyo? Sandali lang, Sophie. Dapat idinidisenyo, hindi kinakain. Sige na. Ang takaw naman niya. Masobrahan sa pagkahilig sa masarap na cake. Ay, gusto ko ito. Kaya, pwedeng kainin ni Sophie pero ako hindi. Ha? Sige. Gusto ko pa ring i-dekorasyon ito at gagawin ko ito ng Oreo. Ah, ang perpekto ng itsura nila. Oo, at ito ang kulay na kailangan ko. Mm, kailangan ko lang tanggalin ang palaman. Ang sarap talaga. At ilagay natin lahat ng cookies sa loob ng mangkok. Handa na. Well, paano si Sophie? Kontrolado ang lahat. Mm, gusto ko itong maging bilog, kaya sapat na.
Wow.
Tina, talagang inisip mo bang kakainin ko lahat? Oo, at plano kong idekorasyonan ko ito gamit ang haba-baba. Alisin natin ang pakete. Ngayon, kumuha tayo ng dalawang lata ng Chupa Chups soda at i-roll out natin ang buong gum. Oh, mahirap to pero kaya ko. Magaling. Naging maayos ang lahat. Gusto kong subukan ang soapy soda. Binubuksan. Oh, balot na ng strawberry lemonade ngayon, haha. Oo, sana kinuha mo ang lemonade ko. Balik tayo sa cake. Naglagay kami ng layer ng gum sa cake at com.
Isara ito ng legal.
Magaling! Ngayon kailangan ko ng idikit ang tangkay at idikit ito sa cake. May naaalala ka na ba? Tama. Ito ay magiging isang strawberry cake. Isulat sa mga komento, gusto mo ba ng strawberries? Ah, ngayon, kailangan kong palamutihan ang isang tiktak na cake na may lasa ng strawberry. Handa na? Mahusay. Oh, tingnan mo yon. Ang cute-cute nito. Hmm, mukhang napakaganda talaga. Hmm, matatapos na rin ako. Kailangan na kong ilagay ang lahat ng cookies sa hulmahan at durugin sila hanggang maging mumo. Sa tingin ko, makakatulong ang kamay ng baboy para magawa ito. Bog, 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 bog. Huwag magpakasya. Ayos! Naging maganda ito. At ngayon, kailangan kong ilagay ang isang malaking cookie na gawa sa krema sa cake.
Maliit na
Super! Ang natitira na lang ay palamutihan ang lahat ng Nutella at isulat ang pangalan Oreo.
Tama. Paalam.
Oo, may nakuha akong malaking Oreo. Tingnan mo. Wow! Ang ganda ng mga cake mo. Subukan na natin agad? Oo. Simulan natin kay Tina. Wow, isang piraso yan. Merong tsokolating cake sa loob, kaya Oreo at tsokolate. Masarap. Hmm. Ano naman kay Sophie? Ano ang lasa ng cake mo? Hmm. Halika na. Pink ang loob ng cake mo. Ang cute. Wow! Kaya mo ring magpalobo ng bula. Oo. Kaya ko talaga. Tingnan mo. Wow, ang laki nito. Kaya kong pasabugin ang bula niya. Boom! Anong pagsabog? Sophie, bagay pa nga sa'yo. Ay, siguro na ba kung paano idedekorasyonan ng mga cake na ito? Sophie, may ideya ka na ba? Oo, isang malaking marmalade bear. Mukhang nakakatakam. Pero sa tingin ko, hindi gusto ni Tina ang ganitong mga matamis. Kaya ka na si dekorasyon ko ang cake gamit ang marmalade na oso. Kailangan ko lang itong tunawin ng kaunti. Heto ang mainit na singaw mula sa aking hairdryer. Oo, oo, oo. Natutunaw ito ng mabilis. Ready. Maaari na akong magpatuloy. Gumawa tayo ng molde gamit ang mga oso at kuneho.
At ano?
Brian Kinitos like ng party, reverse bar hiki ko ng maliliit na kopya ng malaking marmalade na oso. Oh, Sarawak kasi alam ko na kung ano ang gusto kong gawin. Marami kang na Pocky Sticks. Papalamuti ko ang cake gamit ang mga ito. Lalagay ko ang mga itim na makaron sa ibabaw at kailangan ko lang buksan ang pakete. Sige na, buksan mo. Hoy, bilis! Aray!
Nahulog lahat ng macarons. Huhulihin ko sila agad.
Ilang piraso dito, at dito, at dito. Perpekto. Ano sa tingin mo, Sophie? Oo, pasensya na. Hindi ko nakuha lahat. Hayaan mo, kukunin ko na lang. Natitira na lang ay dekorasyon gamit ito sa ibabaw ng cake. Ang ganda. Well, frozen na rin ang mga hayop kong marmalade. Dapat ko na silang idekorasyon sa cake. Maglagay tayo ng ilang piraso dito at dito. Anong kagandahan? Hmm, kailangan kong magdekorasyon ng may ilalagay sa ibabaw. Oo, tama. May natitira pa akong likidong marmalade. Pwede ko itong ibuhos sa papel na pergamino, putulin ng sobrang piraso, at gumawa ng maliit na marmalade spinner. Ang saya na nagpunta ako sa mga leksyon ng origami.
Mga lamesa.
Ngayon, lagyan natin ng ilang paikot sa cake. Oh, tingnan mo yan.
Ang ganda ng mga cake mo.
Simulan natin sa cake ni Tina. Tumikim ka ng piraso at subukan.
Paano?
Wow, napakalaki at tsokolate. Tiyak na tamang desisyon ng macarons. Mukhang napaka-apetitoso ng cake. Ngayon tingnan natin ang kay Sophie. Tara na! Wow, ang mga platitong marmalade ay talagang umiikot. Ang galing. Sophie, magandang ideya iyon. Sige, tikman mo ang cake na may pink na marmalades ngayon. Wow, talagang bumilis ang mga platitong ito. O, kailangan nating mahuli ang cake bago ito lumipad.
Oh, there siya mong minabot ng milyon ng cake ay lumipad palayo. Sophie, huwag kang mag-alala. Magkakaroon ka ng isa pang isang daang libong. Baka bumalik sila. Balang araw, titigil din naman sila sa pag-ikot. Oh, mag-ingat ka. Oo, Sophie, masakit iyon at hindi inaasahan. Kaya tinatawag natin itong sugar hit the head. Oh, maaari ko na ring subukan ito ngayon.
Our it's
Lumilikha ng mga ideya. Sophie, sorpresahin mo kami agad. Oh, may maganda akong ideya. Gusto kong lagyan ng dekorasyon ang aking cake gamit ang noodles. Ngayon, ibubusok ko ito sa pink na Fanta at magiging sobrang astig ito. Oh, oh. Ana, may naisip ka rin ba? Hmm, mahirap sabihin. Oh, tama yan. May naisip akong maganda. Gusto kong palamutian ang cake gamit ang dark chocolate. Kailangan ko lang...
Having a warrant to miles to pars.
Ito ang wrecking crew.
Like the linking and decoration and cake.
Magiging maganda ito. Sige, pumunta tayo sa proseso ng dekorasyon. Ngayon, ididekorasyon natin ang lahat ng itim na Maltesers sa itaas.
Pindutan sa itaas.
Ah, pero may tumay ako, kailangan kong kumain.
Hanggang sa pinakamaraming mental na makakaya.
Sabi ko na, malamig na nga ito. Ngayon, napakalamig ng aking hininga na kaya kong i-freeze ang mga candy ng Malteser na nahuhulog mula sa garapon. Maganda itong ideya, hindi ba? Ah, malamig. Dapat may naisip tayong iba. Oo, tama. Kailangan kitang buhusan ng mainit na soda para hindi ka ginawin. Halika na. Tina, kunin mo ito. Ah, paki...
Oh, ang init na nararamdaman ko.
Salamat, Sophie. Magaling. Oras na para palamutihan ko rin ang aking cake. Pero muna, magluluto tayo ng noodles gamit ang mainit na Fanta. Kailangang ihalo ng mabuti ang lahat. Tara na! Now I'm sure para ng pink na noodles. Siguro mapapaganda ko ang cake ko nito. O, ilalatag ko ito ng maganda. Oh, ang cute naman. At ngayon, magdagdag tayo ng mga mata at ngiti. Oh, tingnan mo yan. Naiintindihan mo ba kung sino yan? Si Huggy Wuggy pero pula. Si Super Tina ang unang susubok. Pahalagahan natin ang iyong blood cake. Grabe. Nakikita kong talagang gusto mo ito. Tina, nakalimutan mo ba na may itim na Maltesers ka dito? Oo, kailangan mo ring subukan ang mga ito. Sige, tingnan natin kung ano ang nasa kay Sophie. Oh, kumuha tayo ng piraso. Oo, ang astig tingnan. Ano sa tingin mo? Mukhang tuwang-tuwa si Sophie. Tandaan mo yan. Diyos ko, Sophie, ano ang nangyari sa'yo? Oh, nasobrahan ka ba sa Huggy Wuggy cake? Tina, bilisan mo at tumakbo. Nakakatawa talaga ito. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel. Magkomento kung ano ang paborito mong kulay. Hanggang sa muli!